Pinya! Pinya kayo dyan! Murang-mura!
Matamis at sariwa ang pinya ni Nimfa! Babalik-balikan niyo, kuya! Hindi tayo pinansin, mga loko-loko.
Oo nga.
<laughs> Hayaan mo na.
Okay lang yan. Mauubos yan. Gagamitin ko ang superpowers ko.
Mauubos naman yan.
Ang ganda ko. Etong face o ditong face sa baba.
Yung mukha ko ba may pag-asa?
Meron naman.
Ay, <laughs> parehas na tayo maganda.
Kaya yan.
Best friend kita eh. Ano ba? Ang sarap ng pinya natin, sobrang tamis. Si Ernesto, sa'yo yan?
Uy, Ernesto!
Asensado
<laughs>
Kamusta?
na!
Pumatok lang kasi yung buy and sell ko sa Maynila.
Sana all.
Nagtitinda ka pa rin ng pinya, Nimfa?
Oo naman.
Oo.
Ah, pwede bang patikim?
Sino ako?
Oo, ito. Mga free taste.
<laughs> Oh, patikim ah.
Oh, sarap yan. Matamis yan.
Kala ko naman ako.
<laughs>
Binunot namin yan. Wala yung ano.
Fresh yan.
Ano ba to? Sobrang asim. Hindi pa pala to hinog eh.
Ay, hindi. Hindi pa hinog. Sorry na, mali ako ng hiwa.
Importante pa ba yun? Tatamis din yan kasi hinog din yan. Ang mahalaga, maganda ang nagbebenta.
<laughs> Tama.
<laughs> Kung sa bagay, may point ka doon ah. Ah, sige, pabili ako ng 10.
Ay, 10 lang.
Pero, pakis naman.
Ha?
Sa akin?
Kiss? Ayoko nga. 10 lang bibilhin mo tapos kiss?
Latin mo na.
Sige, doblehin na natin. So, eto, kasya na to, ano?
Uy, 20 yun.
Gawin mong 20.
Uy, yan.
<laughs> Ah, ito, kasya na ba to?
Magpakis ka na. Pwede na yan. May benta tayo.
Dali lang naman pala kausap.
O, di ba? Ako na maglalagay.
Sige na nga, pwede mo ako i-kiss. Basta sa pisngi lang ah.
Ah, sige, sige.
Ako, Ernesto, ayaw mo i-kiss?
Oy! Bayad muna!
Magbayad ka nga muna. Ako, Ernesto, kahit walang bayad, pwede.
Ah, ito.
<laughs> Ayaw mo?
<laughs> Yan. Dito na ako.
Ay, choosy ka.
<laughs>
Ay, sa akin, Ernesto, ayaw mo?
Yun. Matamis. Matamis, matamis yung pinya.
Hindi mo na kailangan magbayad sa akin. Bibigyan pa kita ng 10 pinya.
Yan ang gusto ko sa'yo, Gina eh.
O, di ba? Pero hindi mo naman ako ni-kiss.
<laughs> Next time, next time ha, next time.
Buhatin mo na, hindi ko kaya. Thank you.
Thank you, Gina. Thank you, Nimfa.
So, ulitin.
Bye-bye.
Iba tingin nito? Bye-bye. Ernesto, baka magbago isip mo, ako na lang. Shala, ang galing magbenta.
Alam mo, Gina, kayang-kaya, lahat ng lalaki, kayang-kaya yan mapaikot. Basta magaling ka lang dumiskarte at hindi ka anga-anga.
So, diskarte lang ang meron ako, wala akong beauty.
Ay, di ko naman sinabi na ganun.
Yung kasi yung tama sa akin.
Ay, ganun ba? Eh, oo nga. Paano kaya?
Diba? Yun na lang ang kulang ako eh, ganda mo.
Parang hirap.
Pero di diskarte, talo ko dyan.
<laughs> Sexy naman.
<laughs> O, diba?
Meron kang coconut, choconut, alpha.
<laughs> Sa'yo lahat yung buko.